Ako si Roberto Cabanig, barangay chairman dito sa Puro Barangay ng Caoayan. Isa ako sa beneficiary ng Tabak at saka beneficiary ng Pondo ng Pinoy. Itong tabak fishing na ito, isang lambat. Tapos ang miyembro nito marami, mga higit 15 na nakatao. Pag pumunta kami sa laot na ito'y gagamitin namin ng panghuli ng isda. Maganda nito, pag hindi umuulan talagang marami kaming nahuhuli. Ang tabak na ito, hinihila namin sa tabing ilog o saka dyan sa tabi rin ng dagat. At saka pag marami kaming huli, meron kaming kasama na siya ang magbebenta. Ibibigay namin sa kanya, siya ang magbebenta. Sa pagtulong ng simbahan, kagaya ni Father Martinez at saka si Sir Nolasco, nung una silang pumunta rito, nagbigay sila ng ayuda noon. Pero nung magtagal-tagal, nag-request kami ng ganitong panghuli ng isda. Kaya sa awa naman ng Diyos, binigyan kami. Marami talaga naitulong sa amin ito. At saka salamat kay Father Martinez at binigyan kami. Nagbigay pa ng bangka, at marami pa ang naibigay nila. So, yan, talagang maraming ang naitulong nito. Pag halimbawa high tide, hindi masyadong maraming isda, lalo na kung masama ang panahon. Kung madaluyong, hindi kami pupunta. Ang tawag namin dito na tabak ay isang fishnet yon, isang lambat na pag pinagdudugtong mo yon, nung pag 20 na piraso, pagdudugtungin mo yon. Tapos iano mo sa bangka, tapos iikot mo, tapos hihilain mo. Halimbawa may nahuli kami itong araw na to, dire-diretso na yan, sir. Araw-araw pag may huli talaga. Itong ang naranasan namin, sir, itong mga November, December, January, ganun. Mula nung, lalo na kung nung pandemya, ma'am, talagang ginagamit namin yun. May sarili kaming bangka dito sa barangay. Pero pag sira yung bangka namin na sarili dito sa barangay, yun ang ginagamit namin. Pag may emergency, ginagamit namin yan papunta sa Tamuang dito, pag pumunta sa ospital yung pasyente namin. Ito'y maraming natulungan. Kagaya ng pagbibigay, halimbawa, ako, yung isang boteng ng mineral, linalagyan ko kahit 5-5 lang o piso, hanggang mapuno yon, tapos ibibigay ko kay yung si Father Martinez sa simbahan, ganun. Yung mga simbahan, di ba, nagbibigay sila ng yung mga kuan, tapos barya-barya lang ang inaano nila, tapos naiipon yun, tapos binibigay sa mga. Sa akin, maganda talaga yun. Barya-barya talaga, pag naipon yun, ang laki. So, nagpapasalamat ako sa gumawa nito. Para sa akin, talagang yan ang gagawin natin, tulong-tulong para kahit kunti man lang, eh, may malaking magawa. Pag hindi natin naalala sa taas, wala. Ang inspirasyon ko dito para sa akin, talagang marami, marami talaga, maganda. At saka makikita mo dito yung tulong-tulong sa mga tao. At saka hindi rin yung mga kagaya namin na nakabuo kami ng grupo. Halimbawa, meron ding gustong kumampi sa amin na kwan, yun, tatanggapin namin para matulungan namin sila. Sa mga tao rito, gagaya dito sa amin sa Isla Puro, yung Mga nagbigay na konting barya, ito ay malaking kagandahan sa mga proyekto gagaya ng Pondo ng Pinoy. At saka nagpapasalamat ako kay Father Martinez at saka si Sir Nolasco, sila ang nag-ano dito at saka mga staff nila. Nagbigay sila dito sa Isla Puro ng ganong klaseng pangkabuhayan. Maraming salamat po. Siguro ang paghahalaga nito, kagaya rin ng sarili mo, ingatan mo rin. Kasi doon ka kumukuha ng magandang hanap buhay, ganun. At saka makatulong din sa pamilya mo. Yun. Sa Pondo ng Pinoy, siguro kung wala ito, siguro hindi nagbago. Hindi naman masyadong nagbago, pero talagang may pinagbago nung nagbigay sila itong Pondo ng Pinoy.